Iniutos ng Pangulo ang araw-araw na paglilinis at pagpapalalim sa mahigit 100 daluyan ng tubig sa susunod na 9 na buwan. Kabilang yan sa mga hakbang ng gobyerno sa inilunsad na Oplan Kontra Baha. At nakatutok si Maki Pulido.
Hindi lang mga mahihinang proteksyon sa pag-apaw ng mga tubig ang nasisilip kamakailan, kundi mga infrastrukturang nagpasikip pa o nagpabagal sa agos ng mga tubig. Mahalaga pa naman ang malaya nitong pagdaloy para hindi bumaha. Kaya sa susunod na 9 na buwan, araw-araw at sabay-sabay na lilinisin at palalalimin ng DPWH ang nasa 120 daluyan ng tubig o waterways sa mga critical areas, kabilang ang mga ilog, sapa at estero.
We will also bring Kontrabaha to Cebu, to Bacolod, to Roxas City, to Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao, Cagayan de Oro, and other places na madalas mabaha.
Ininspeksyon ng Pangulo itong San Dionisio Creek sa Parañaque na kung barado ay nagdudulot ng baha. Inumpisahan na rin ang dredging at cleaning sa Estero Sunog Apo sa Tondo, Manila.
Ang estimate ng ating mga scientifico ay sabi nila mababawasan ng up to 60% ang pagbaha kung ito ay maging maayos na. Even after that 9 months, ay patuloy lang, regular na ang paglinis, pagdesiltation, paglinis ng basura, lahat ito ay patuloy natin gagawin.
Pag-aaralan ding ipagiba ang flood control project na mas nakasama pa ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon. Kabilang dyan ang pumping station sa Quezon City na itinayo sa ibabaw mismo ng creek at ang pagpapasimento ng ilalim ng creek ng Riverside Extension sa Barangay Commonwealth. Ayon sa Quezon City Hall, nakasama pa sila sa daloy o nagpapaapaw ng tubig.
Marami sa mga pumping station natin mula nang itinayo ay hindi pa gumana kahit minsan. Hindi nag-operate kahit minsan. Bakit? Dahil yung pumping station mismo sa paglagay nila, yun pa ang nakaharang sa tubig. At yung imbis na magbigay ng solusyon, ito pa ang naging problema.
Kasama ng Pangulong nag-inspeksyon ng ilang negosyanteng tutulong umano sa Oplan Kontra Baha ng gobyerno.
This is not an instant solution. We have to go upstream and look at the watersheds. I'm very optimistic that once we get the majority of this done, maramdaman na kaagad natin na pagdating ulit ng tag-ulan next year, malaki na yung mababawasan sa flooding.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.